Makasama daw sa US tour ang mother ni Elias. Bakit daw hindi daw si Abby sinama? Tapos meron daw isang Ilongga na nagre-reaction, sabi niya, bibilib daw siya kay Elias kung maghanap daw ng paraan si Elias na maisama si Abigail.
Ano yun? Hindi niya alam yung ano, yung bus papunta sa
Para sa akin naman kasi, sa mga nababasa ko din doon sa ibang comment section, di ba si Abigail nagtuturo? So, hindi daw basta-basta yan ganun kadali na mag-travel ang isang guro sa saan-saan man. Something like that. Kasi marami pang gagawin or cheche-boreche na gagawin. At isa pa, ano masama kung nanay niya ang isasama niya? O di ba? At least, ang una talagang babaeng makasaksi sa kanyang US tour, ang kanyang mother. Hindi ba kayo proud nun? Kasi kung isip-isipin naman talaga sila kasal. Ang mas may karapatan pa talaga dyan sa kanila ay ang kanyang mama. Kasi nga, he's still single. Alam niyo bakit ang hirap tanggapin talagang katotohanan, no? Na kung sa tawag na karapatan, mas may karapatan talaga yung mami niya, ang mother niya. Kasi, kaya nga, hindi pa sila kasal ni Abigail. So, at least, di ba? Masayang-masayang mother niya na makasama siya sa karera ng kanyang anak. Isang malaking karangalan, isang malaking oportunidad yun sa kanyang mother. At bakit si Abby hindi makasama? Alam niyo, ang dami niyo talagang issue sa buhay. Ako hindi ko rin masagot yan, para pagkakaalam ko talagang hindi pwede si Abigail. Kasi di ba nagtuturo? Hindi naman basta-basta ganun-ganun na lang. Kasi matagal sila doon sa US, 3 months yata. Oh. Ang dami niyong issue sa buhay. Pag gusto niyo, kayo na magde-decide. Kayo na magde-decide sa buhay ng ibang tao. Masyado kayong pakialamera. <laughs> Para sa akin lang, no? O, di